Gusto ko lang sabihin na mahal na mahal kita. Iligtas mo si Daddy. Bigyan mo ng chance si Daddy. Ayun, ayun. Diyan ka. Tatay.
Hinangaan ng maraming netizens ang madamdaming mensahe ng aktor na si McCoy De Leon nang sorpresahin siya ng partner na si Elisse Joson sa kanyang kaarawan. Hindi napigilang umiyak ni McCoy nang ipahayag niya ang pagpapasalamat hindi lang sa partner na si Elisse, kundi lalo na sa anak nilang si Feliz dahil sa pagligtas umano nito sa kanyang buhay at nakaabot pa siya sa kanyang kaarawan. Hindi kasi lingid sa marami na dumaan sa matinding pagsubok ang relasyon ng magkasintahan sa hindi malinaw na dahilan at humantong pa ito sa hiwalayan. Gayunpaman, napagtagumpayan nila ang pagsubok sa kanilang pagsasama, kaya ngayon ay masaya nilang ine-enjoy ang kanilang maliit na pamilya. Mga pahayag ni McCoy, "Gusto ko lang sabihin na kung nagtataka kayo kung bakit parang pambata yung birthday ko, sabi ko kasi kay Elisse, kung sakaling magkaroon ako ng birthday, parang mas gusto ko yung i-celebrate ang birthday ko. Si Feliz ang mukhang may birthday. Di ko sinabi sa kanya ang dahilan kasi ang nasa isip ko lang noon, last year, pinangako ko sa sarili ko, pag nag-birthday ako, anak ko yung bida kasi niligtas niya ang buhay ko. Para na rin akong pinanganak dahil sa kanya. Kaya utang na loob ko ang buhay ko sa kanya ngayon. Kaya sabi ko after nito, anak ko na lang laging naka-costume. Siya yung nasa harapan. Kasi siya yung dahilan kaya nandito pa ako ngayon sa tabi niyo. Ayun Feliz, kung hindi mo pa naiintindihan, gusto ko lang sabihin na mahal na mahal kita. Niligtas mo si Daddy. Binigyan mo ng chance si Daddy. Sa partner ko, Elisse ko, thank you so much. And I love you. Alam kong mahirap talaga, pero wala nang rason para sumuko. Harapin natin ang sama-sama to." Dahil dito ay hinangaan nga ng marami ang pagsasama ng dalawa dahil mas pinili umano ng mga ito na ayusin at buuin ang kanilang pamilya sa kabila ng maraming pagsubok na dumating at dumarating pa sa kanilang pagsasama. Sa kabilang dako, makikita ring naging emosyonal si Elisse habang ipinagmamalaki si McCoy bilang mabuti at magaling na ama sa anak nilang si Feliz at partner na rin sa kanya. Mga pahayag ni Elisse, "Daddy, happy birthday! Alam naman natin pareho na syempre nung bata-bata pa tayo, mag-girlfriend-boyfriend pa lang tayo, mas madali ang buhay and mas kinikilig. Pero ngayon na meron na tayong Feliz, may family na tayo, madami tayong challenges. Pero at the end of the day, natutuwa ako na kahit anong pagdaanan natin, ikaw mismo, nakikita ko sa'yo yung pagmamahal mo sa family natin.
And masasabi ko lang na worth it lahat ng ginagawa mo for our family. And thank you sa lahat ng hard work mo for the family. Masasabi ko dati na isa kang napakabait at the best na daddy kay Feliz. Pero ngayon, masasabi ko sa'yo na the best ka din na partner. Wish ko lang na maging happy ka ngayong birthday mo. Gagawin namin ni Feliz ang lahat para maging masaya ka.